Yeah, upo na naman yan eh.
Paano pwede natin gawin?
Wala, ano tayo magagawa niya? Hindi naman siya nagsasalita.
Oo, kasi hindi natin muna kasi siya masasama. Pero dapat niyan isama na siya kung wala din naman siyang pamilya dito. Ang ano niyan, kailangan muna nating linawin ano yung background niya, ano yung background ni Kuya, para masama natin. Kasi hindi naman pwedeng isama na, kunwari, yung background niya, ano, di ba? Okay. Siguro kausapin ko muna, ay park ko muna dun. Okay. Park muna natin. Ay. Pabalik ko kami nito kaTechRam, binilan ho namin ng ano. Binilan ho namin makakain si Kuya. Kahit, pero ang ano lang kaTechRam, nakakatuwa. Nakakausap na ho natin. Pero yung pangalan ayaw hong sabihin eh. Pero siguro itong pagkakain niya, maano niya na. Pagka napagtanong-tanong ho natin dito at kilala po siya na safe naman hong dalhin, iuwi ho natin sa Promised Land kaTechRam. Ang ganda dito. Tignan mo yung view. Ayan siya. Ayan siya na. Ako. Ang ganda. Mauna ka na. Kuya, binila kitang gatas eh. Tsaka tinapay. Oh, magano ka na muna. Wala kaming mabiling ano eh. Wala kaming mabilang pagkain. Oh, mapo ka muna dyan sa malamig. Oh, gatas to. Tsaka mamon. Oh, alam mo bang iyan to? Ay. Oh, masarap to. Oh, kain mo na. Yeah. Ano, masarap yan. Ah. Tsaka mo kainin mo tong mamon. Ah.
Matatapon. Hindi, inumin mo na. Inumin mo na, kuya. Inumin mo na. Kuya, inumin mo na. Inumin mo na. Inumin mo na to, kuya, para lumakas ka. Sige na. Oh. Yeah. Sige na, inumin mo na to para lumakas ka. Oh, pwede ko na malaman yung pangalan mo? Kuya? Kuya? Pwede ko na malaman yung pangalan mo? Ah, inumin mo na muna to. Sige na. Oh, inumin mo na muna. Masarap yan. Sige na. Inumin mo na. Kuya, inumin mo na. Yan na. Malalim na naman iniisip niya. Oh, tignan mo. Oh. Kuya. Yung sa'yo, inumin mo na rin.
Sakit yata sa lalamunan.
Tapos higupan mo nitong gatas. Mas masarap siya. Oh, isabay mo yung gatas. Yan. Mukha naman siyang ano, mukha naman siyang mabait. Mukha naman siyang mabait. Sama ka na lang sa amin. Kuya, sama na lang kita sa amin. Oh, baka pwede ko na malaman yung pangalan mo. <clears throat> Kuya, gusto kong malaman yung pangalan mo. May makasama na lang si Kuya Bobby doon. Ah, tatlo yung puyo niya.
Ha?
Tatlo.
Nako.
<laughs> Tignan mo.
Sabi
Oh, apat pa yata. Isa, dalawa, tatlo, apat.
Naku, mahirap yan.
Na, ay, lima pa. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima.
Dalawa pa yata yung nasa taas, magkasalubong.
May ganun pala. Pakita mo nga sa camera.
Ito, magkasalubong to.
KaTechRam, first time ko makakita ng ganito ha. Parang ano, isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Baka ano to, multiple ano to ha. Multiple ano yata si Kuya. Ano, sama ka na sa amin. Pero gusto ko malaman yung pangalan mo. Kuya.
Hindi nagsasalita eh. Paano kakausapin ni Bobby ah?
Hindi, nagsasalita siya kanina. Iniisip ko nga baka wala siyang dila. Pinutol ba yung dila mo, kuya? Kuya. Pinutol ba yung dila? Patingnan ang dila mo. Kuya, gano'n na. Kuya. Kuya, tignan ko lang ang dila mo kung may dila ka. Kuya. Sa gutom siguro to. Tara, kuya, sama ka na lang sa amin. Kuya. Kuya. Sama ka na lang sa amin. Tara. Sa bahay na lang siya. Sa promised land. Buti nandito siya pa ano-ano lang. Doon, gagana pa yung buhay nito doon. Kinakausap ako kanina eh. Hindi ko alam bakit. Hindi ko nga alam, ganun lang. Hindi ko napansin yung dila niya kung may dila siya. Kuya, gusto ko lang makita kung may dila ka. Kuya. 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 Hmm. Ano to?
Kuya. Kuya, ano to? Kuya, magkano to? Eto, magkano? Hindi niya alam yung pera. Eto. Alam mo ta? Ay, wala siyang alam sa pera, Kuya August. Alam mo ang pambili to, ang pera? Alam mo ang pambili? Ah, alam mo ang pambili? Yung pera? Ah, kuya. Ah. Ah. Bili ka nung gusto mo. Bili ka ng gusto mo. Ah. Bili ka ng gusto mo. Ah. Wala. Tinest ko lang sa pera eh. So, ano siya? Ayan. Buti kinain niya. Tara, uwi na tayo. Sakay ka na doon. Tara, sakay na tayo sa sasakyan. Or pwede naman, para safe tayo dito sa barangay, pagtanong muna natin sa barangay. Picturean ko muna siya. Dumaan tayo sa barangay.
Ah, picturean muna kita, kuya. Kuya, picture. Smile. Gutom na gutom. Pero mukha ba siyang ano, Koreano? Pilipino? Koreano?
Kasi Pilipino yung may konti may tattoo sa loob.
Oo, at saka naintindihan niya ako eh. Bakit pa ako nag-ano? Paano, magpapaalam muna kami?
Yeah.
Ha? O, tignan mo nagsalita. Ano sabi mo, kuya? Ingat. O, sabihin mo nga ulit, kuya. Mapapaalam na kami. Ano sabi mo kanina? Sabihin mo lang, kuya. Kuya, sabihin mo lang ulit. Gusto ko marinig ulit boses mo. Ah, alis na kami. Yung sinabi mo, kuya. Gusto ko marinig ulit. Sige na, sabihin mo lang ulit. Kuya. Ingat. O sabihin mo ulit. Ayaw niya. O, hindi mo kukunin tong pera. Sige na, baka may bibilin ka eh. Baka may bibilin ka. Ayaw niya talaga. Alis na kami. Ano sabi mo kanina? Ay, nabusog siya. Ano, alis na kami. Sa kita, ano? Sa kita makikita bukas. Ha? O, dyan lang, sabi niya, oh. Ba't kasi ayaw mong ulitin na sinasabi mo? Saan kita makita ulit bukas? Kuya. Okay, sige. Alis na kami, ha? Alis na kami. Bye, kuya. Bye.
Sino kaya yung ano niya?
Hindi naman siya tiga dito eh. Tiga dito ka, hindi. Hindi ano.
Taga tito ka daw.
Hindi. Sabi ng ibon, hindi.
Tara na, sakay ka na sa sasakyan. Para hindi ka mag-isa dyan.
Hoy! Dito ka! Hello! Sakay ka dito. Hey!
Diyan na kayo.
Ah.
Diyan na kayo.
Sakay ka dito ah! Ah, dito sa loob. Sa loob! Kasama ka. Ha? Kasama ka? Kasama ka sa amin? Ha? Sasama ka? Sakay ka na dito. Kung sasama ka.
Ano, para makauwi na tayo, kuya.
Oh, sakay na. Dito. Oh. Doon ka sa promised land. Ah. Sakay na. Sasama ka sa... Dito mo. Dito na, oh. Sakay ka na, oh. Oh. Dali na. Yeah. Pagdating mo ito, maligo ka. Maligo ka na. Oh, tara. Sakay na. Sige.
Luya dito.
Oh.
Yung ano yun.
Ayun na, nagsalita na siya ulit. Kuya, yung gatas mo, natatapon.
Oy! Ayaw talaga niya.
Kasi dyan mo daw siya sinasakay.
Ah? <laughs> Sasakay, baka babantayan ko talaga dito. Hindi naman tatalon yun eh.
Sa pamilya po, ako, nananawagan po ako sa pamilya ni Kuya. Sa lahat ng kamag-anakan at pamilya po ni Kuya, nananawagan po tayo na PM lang po kayo kung pwede. Sa mga kababaryo din o nakakakilala po sa pamilya po ni Kuya, paki PM po sa amin kung paano natin maibabalik ko yung anak po nila o pamilya po nila sa kanila at paano din ho natin sila matutulungan, no? Sa mga kaTechRam mo natin dyan, salamat po ulit sa love and support. Ingat po kayo lagi at love you po. Mwah.